Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Bibigyan natin ng reaction ang mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand International for 2023. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, sa kasalukuyan nga guys ng ano na, nangyayari na ang coronation night ng Miss Grand International na talaga naman, oh my God, opening show pa lang nila, bongga na. Masasabi ko yung simula ay parang kotilyon <laughs> na alam mo yung eksena ng mga kandidata at saka nung reigning queen. And then syempre, alam naman natin pag opening show, laging bongga ang Miss Grand International. Pero kung ikukumpara ko yung opening show nung last year at this year, parang feeling ko mas bongga yun last year sa Indonesia. And then of course, bongga ang kanilang costume, gusto ko. Pero kasi way back nung nakaraan na ginawa ang Miss Grand sa Indonesia, sa Vietnam noon, parang feeling ko mas bongga yung noon kasi 'di ba parang pinagsuot sila ng costume na pang Vietnam noong 2017 kung hindi ako nagkakamali. So yon, so mas gusto ko yon. Pero syempre, iba naman ang pinapakita ngayon ng Miss Grand. So parang napansin ko lang yung Miss Grand, nauubusan na sila ng idea. So sa opening show, pinaglakad nila ng bonggang-bongga yung mga kandidata na talaga naman, oh my God, parang feeling ko talagang hihingalin yung kandidata kasi parang 50 meters yung nilalakad nila papunta doon sa microphone na kailangan nila magmadaling maglakad. So yon, so nakita kagad natin na talagang dito pa lang sa simula pa lang ng competition ay nagkakabuga na talaga yung mga kandidata. Yun dito pa lang makikita mo na yung eksena nila sa pasarela nila at saka syempre yung ayos nila ngayong gabi na talaga naman, oh my God, ang daming magaganda. Isa syempre sa paandar, syempre si Angola, and then si Brazil, sobrang ganda ni Miss Brazil. Si Miss Grand Belgium na talaga naman masasabi ko, oh, yung panalo ang eksena ha, long straight hair. And then si Chile na talagang buhay na buhay ang kanyang introduction.
Paandar din syempre si Colombia na alam mo yun talagang ayaw niya talagang magpakabog. And then, ang landi ni Czech Republic kung paano maglakad, paano niya introduce yung sarili niya, talaga naman nakikita mo na, wow, ang landi-landi niya. Denmark, mukha siyang Barbie, pero ayun pa rin, hindi pa rin siya ganun kabongga yung kanyang lakad. Syempre, bongga din si Ghana. Alam mo si Ghana, dati tong Miss Grand Krabi dito sa Thailand. So parang feeling ko nagkamali ang Thailand sa pagpili nila sa kanilang pambato kasi ang bongga-bongga talaga ni Ghana. Pero syempre si Miss Thailand, eksena naman kung eksena. But mas gusto ko yung eksena ni Miss Grand Ghana, <laughs> di ba? And then of course, naloka ako kay Hong Kong. Alam mo yun, yung parang wala siyang keber, unbothered queen, wala siyang keme kung ang mga kapwa niya kandidata ay nagkakabugan sa pasarela. Si Miss Grand India, ang ganda-ganda niya ngayon. Si Miss Grand Japan na parang Sailor Moon, winner ang kanyang styling. And then si Korea, hindi rin nagpakabog kay Japan. Si Myanmar na parang gumanda siya lalo. Para na siyang si Gazini Ganados. And then, of course, si Netherlands, palaban sa competition. Si Panama, talaga naman masasabi ko, oh my God, nag-shine like a diamond star. Pero syempre, hindi nagpakabog si Miss Philippines. Grabe, sobrang ganda ni Nikki de Moura. Plus, yung kanyang pasarela. Iniisip ko nga, naku, baka ang bagal niya maglakad dito. No! Talagang energy at nakita natin na talaga naman pumalo at ang sexy maglakad. In fairness naman dito sa pambato natin na si Nikki de Moura na talaga namang sa first round pa lang sa introduction, nagpaandar na siya ng bonggang-bongga. Syempre, hindi straight ang hair niya. Ang hair niya ay curly hair. So, real signature ng, alam mo yun, nakikita natin kay Nikki de Moura. Pero, bet ko yung ayos niya today, yung makeup tama, and then nandoon talaga na panalo talaga sa eksena, sa rampahan, etong si Nikki de Moura. In fairness ha, opening pa lang to, pero talagang bumanat na siya ng bonggang-bongga. So dito pa lang parang nagpaparamdam na siya na lalaban ako. So yan! And then of course, nawala yung pangamba ko kasi syempre nakita natin kung paano maglakad yung mga kandidata, and then dito pa lang nararamdaman ko kung sakasakaling papasok siya sa semifinals, ay feeling ko talagang magpapa-under siya ng bonggang-bongga. But guys, syempre, stay tuned tayo dahil alamin natin kung sino ang papasok sa top 20 ngayong gabi dito sa Miss Grand International 2023. Are you excited, guys? Oh my God, opening pa lang talagang sabi ko nga, winner na. So, tingnan natin yung mga next na eksena.
Ayan na, my God, top 20 na. So, in fairness naman, yung host nila ngayon, grabe ha, ang gwapo at ang galing magsalita. So, ayan na. Oh my God, tatawagin na ang top 20. So, ang unang tatawagin ay... So, yun guys, in fairness naman doon sa ano, sa host nilang lalaki ngayon, sobrang panalo, ang galing mag-host, ang galing magsalita, at ang gwapo niya, di ba? And then, ayun na nga, unang in-announce ay syempre yung best in costume. So, sa national costume, ang mga nakuha nila ay si Japan, Nigeria, and then ang nanalo ay si Vietnam. To be honest, yung national costume ni Vietnam, hindi naman questionable kasi nakita naman natin yung performance. Talagang panalo naman at wala akong masasabi doon. At ayun nga, so kumabog naman ng todo-todo. Pero kasi nag-expect ako na sana 5 yung kukunin, ayun pala 3 lang. <laughs> So nakakaloka. By the way, congratulations doon sa mga nanalo na Best National Costume. And then dito naman pagdating naman sa kanilang tinawag dito, top Country of the Year. Yes, ang naglaban ay si Myanmar at saka si Vietnam. Then yung makakapasok ay automatic doon sa top 20 yung mananalong Best Country of the Year. Kaya lang kasi syempre sa Best Country of the Year, alam naman na natin na si Myanmar yan kasi sila yung malakas sa botohan. At congratulations. And then naloka lang ako kasi tinawag pa silang dalawa. Kunwari iniwan pa si Vietnam. Eh si Vietnam ay automatic naman yung best ano naman siya, di ba? Best Country of the Year. So, yun, Best National Costume. Naloka lang ako kasi parang sa announcement ng top 20, medyo nawindang ako ng bonggang-bongga. So, sa kanilang top 20, andyan syempre si Myanmar, automatic from Country of the Year. And then, of course, si United States. And then, nandiyan din si Puerto Rico. Andiyan din si Nigeria. Andiyan din si Czech Republic. Andiyan din si Indonesia, si Honduras, si Laos, Dominican Republic, and Colombia. And then another naman ay si India. Andyan din si Ukraine. Andyan din si Thailand, si Peru, Angola, Netherlands, Uzbekistan, France, Spain, and Vietnam. So, kita naman natin na halos lahat dito ay talagang nag-perform. Pero, naloka lang ako kasi si France. <laughs> Si France lang talaga ang pinaka-weak dyan. So, hindi ko alam kung bakit nandiyan dyan si France. Siyempre, na-surprise ako kasi Actually, di ba sinasabi ko naman sa inyo lagi, pwedeng nagustuhan yung performance niya, kaya pumasok sa semifinals, pwede rin hindi. So, expected naman natin na pwedeng mangyari talaga yung hindi tayo pumasok sa semifinals dahil sa performance nga na nakikita natin galawan ni Nikki Dimora. Medyo nalungkot lang ako, nawalan ako ng gana. <laughs> Kasi syempre, ito na sana yung perfect nating candidates, but wala tayong magagawa. Ganun talaga eh. Ito yung competition na tinatawag. So, sabi nga sa akin ni No, kung ipapasok daw kasi si Philippines tapos ang dami daw na kabugera, so unfair naman dun sa iba. Pero kasi kung kabugera, kamusta naman si France? <laughs> Si France na malumanay. Yes, maganda yung mukha niya, pero naluloka ako kay France ha. Hindi ko alam kung paano to nakalusot dito sa semifinals. Dahil siguro mabait at mabuti, humble siguro. Hindi ko alam kung ano yung naging basihan bakit nakapasok si France. Ah, dahil pupunta sila ng France sa isang ano, so consideration, di ba? So, yon. Naloka lang ako. Nawindang lang ako kung bakit nakalusot si France. <laughs> So, yun lang. Siya yung masasabi natin dark horse. But the rest, nakita naman natin yung mga candidates na pinasok nila talagang mga kabugera pagdating sa rampahan. Except lang talaga kay France. <laughs> So, yun. So, nawindang ako sa <laughs> resulta. Pero, tingnan natin kung sino papasok sa top 10 sa kanila. Abangan natin yan maya-maya lang, di ba? So, yun. So, kaloka, sumakit yung ulo ko. Nawalan ako ng excitement. Charot! <laughs> So, yun. Anyway, so, panoorin ninyo yung reaction ko. Ay, nakakakaba. <laughs> Hala. Nagkagulo na sa loob. Hala. Oh my God, wala si Philippines. Oh my God. Nakakaloka. Nawindang naman ako doon. Hala.
Totoo ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pa lang to. Sino pa yung mga natawag? 14, 15, 16, 17, 17. So, 17. Ano nangyari? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Uy! 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hala. Naloka naman ako. <laughs> Sabi ko na sa inyo eh. So, yun ang reaction ko. Naloka ako ng bonggang-bongga. Hindi ako makapaniwala. Actually, guys, di ba, sabi ko naman na ito yung kinakatakot ko kasi baka mamaya hindi gusto yung performance niya. So, hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit, ano ang dahilan. Ayokong isipin. Pero kasi, isa dito sa mga nakita ko talaga yung performance niya na weak, walang pitik, walang palo. Pero, wag na natin sisihin, kawawa naman si Nikki, di ba? So, ang importante ay nilaban niya yung bansa natin ng bonggang-bongga sa paraan na alam niya, sa paraan na makakaya niya. So, ang Miss Grand talaga ay hindi para sa atin. Ito ay talagang bakbakan talaga yung labanan dito, performance level, at kailangan din talaga yung candidates ay, alam mo yon, level talaga sa eksena. So, nakakaloka lang. Naloka lang ako. Parang nawalan ako ng gana. So, I realized na ang Miss Grand ay hindi para sa Pilipinas. But don't worry guys, meron pa namang pageant bukas. Ito ay ang Miss International, di ba? So, yon. So, malay nyo bukas, makoronahan tayo sa Miss International. So, hayaan na natin sila. <laughs> So, kani-kanila na yan. Anyway, eto nga. So, bale, ang top 10, kung sino ang pumasok sa kanila ay Myanmar, Netherlands, Angola, Colombia, Thailand, United States, Vietnam, Indonesia, Dominican Republic, and Peru. Sila talaga yung masasabi ko na in fairness naman, yung top 10 na napili nila, nakita naman natin nag-perform talaga to ng bonggang-bongga sa entablado from the beginning until end. As in talagang nakita natin na grabe yung hataw ng mga kandidatang to. So hindi ko alam kung sino yung mananalo sa kanila at hindi ko na Alam din kung ano, siguro si Colombia, isa yan sa mga may init. United States. So talagang very transparent talaga ang Miss Grand. Kung ano yung gusto nila at kung ano yung nakikita nila, yun talaga. And ayan, nakita natin, si Myanmar nag-perform ng bonggang-bongga from the beginning. Humataw sila sa botohan, kaya nakarating sila dito. And then Netherlands, so isa pa din to sa mga nakita natin na talagang pumalo din at yung ganda niya talagang masasabi ko naman na bongga. Angola, si Angola ay masasabi natin na performance level from the beginning. I'm happy for Angola kasi parang feeling ko si Angola talaga ay isa sa mga the best. And then of course si Colombia, nakita din naman natin, di ba, na talagang humahataw. Si Thailand, United States, hindi rin nakakapagtaka, Vietnam, Indonesia. So, tatlong Southeast of Asia talaga yung masasabi nating matindi. And then Dominican Republic and Peru. So, yon. So, sila-sila din talaga yung nagkita-kita sa finals kung sino yung mga nakikita natin. Ako siguro sa top 10 ko, ang wala dito, tatlo din. So, <laughs> yon. So, pito yung pumasok kasi si Myanmar, si Netherlands, si Angola, Colombia, United States, Vietnam, and Peru. So, sila yung sinabi ko na pwede sa top 10. And then yung tatlo, si Indonesia, Dominican Republic, Thailand, hindi ko sila choices for the top 10. By the way, so 15 yung nakita natin na pumasok sa top 20 na sa listing ko. And then, unexpected lang talaga na wala si Nikki sa top 20. Sabi ko nga kahit top 20, okay ako eh. So, yun talaga yung kinakabahan ko nung sa simula pa lang na sinasabi ko naman sa inyo na paano kung hindi nagustuhan yung performance niya. So, nandoon tayo. Yes, maganda yung kandidata natin. Pero ang tanong, yung ipinakita ba ni Nikki de Moura ay nagustuhan ba ng organization from the beginning until end of the competition? So, yun lang. Nalungkot lang ako kasi yung sa introduction niya, hataw na hataw siya. So, kaya naman pala niya maglakad ng ganong kabongga. Bakit hindi na ginawa sa simula pa lang? So, yun. So, nalungkot lang ako. By the way, congratulations sa top 10 and then congratulations doon sa mga tawag dito, sa mga sumali. And then, of course, wag tayo malungkot kasi alam natin from the beginning, sinuportahan natin at talagang ibinigay natin ang lahat ng ating suporta kay Miss Philippines. Wala naman siya siguro masasabi sa atin, di ba? Kasi talagang support tayo sa kanya, 100%. Nanalig tayo doon sa performance niya, kumapit tayo ng todo-todo hanggang sa huli ng laban niya. So, okay lang. Ako hindi ako, wala akong regret kung siya ang pinili ko na magiging Miss Grand International 2023 kahit alam ko na may nakikita naman ako na magaling talaga. Pero ang masasabi ko lang ay I love her. I love her. And laban lang, malay mo, pwede siya sa ibang pageant, di ba? So, dito naman sa top 10, eh, congratulations. So, ano naman, okay naman. So, ang next time gagawin ang Miss Grand sa 2024 ay Myanmar. So, doon nila ilalaban yung Miss Grand 2024 sa October 25. So, good luck! Good luck sa Miss Grand, good luck sa magiging winner, at good luck sa lahat. And then, of course, sa atin lahat, congratulations pa rin. Mabuhay ang sambayanang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. So, yon. So, malay nyo bukas, di ba? Meron pa namang isang pageant bukas na aabangan natin. Doon talagang lumalaban naman doon si Nicole Borromeo. Eh, doon tayo. Malay mo, sa Miss International tayo magwagi. Ilalaban tayo ni Nicole Borromeo. Babawi yan bukas. Na ano lang ako, na-hurt lang ako. Kasi talagang I will support, talaga kasing I support her 100%. So, naniwala ako sa kanya. Pero wala akong regret, guys. Wala akong regret. Kasi I believe her and I trust her and this is the result. So, kailangan natin tanggapin ng taos sa ating puso ng bonggang-bongga. In fairness naman, yung production ng Miss Grand ay panalo pa din. Kaya lang kung ipapansinin natin yung previous na pageant nila, I think mas kabog yung last year more than to this year. So, congratulations sa Miss Grand International at sa magiging winner nila tonight. So, yon. So, guys, syempre hanggang dito na lang. So, kita-kits tayo mamaya sa aking live. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. Kayo guys, nagulat din ba kayo? <laughs> So, yon. So, pare-parehas lang tayo ng reaction na mababa ang ating energy. So, chika tayo maya-maya konti. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you later. Thank you guys.